Vice Ganda, ipinagtanggol si Maris Racal matapos ilabas ni Jam Villanueva ang ilang screenshot. Patunay na may relasyon sina Anthony Jennings at Maris Racal. Kalat na kalat ngayon sa social media ang ilang rebelasyon. Ilan nga sa mga nabasang impormasyon ay may mga ginagawang kababalaghan ang dalawa. Sadyang na-trigger ang ex na si Jam dahil daw umano sa mga samot-saring ibinabato sa kanya ng taong bayan. Ipinagdiinan na nagloko ang ex-boyfriend na si Anthony. Sangkot dito ang love team na si Maris Racal. Samantala, kasabay ng mga maiinit na balita, eh nagparinig naman ang comedian host na si Meme Vice sa Showtime. Puyat na puyat sa mga nababasa sa Twitter. Isang kasinungalingan kaya ang mga ibinabato kay Maris o makatotohanan ito? Sadyang wala kasing takas, maraming ebidensya, palitan ng mensahe. Ito nga ang ilang komento ng mga netizens. Dear Jamela, sharing your boyfriend's indefinitely publicity didn't bring peace and happiness, did it? Sana dinulog mo na lang sa panalangin. Ibinuhos mo sa Diyos ang lahat ng sakit na nararamdaman mo. Makapangyarihan siya sa kanya. Sa kanya mo lang masusumpungan ang tunay na pag-ibig na ipinagkait sa iyo ng taksil mong nobyo. God's love heal and genuine. Ilan lang yan sa mga say. Ito ang new update na mainit-init pa na issue.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.